Lumaki, lumaki ang dalawang ito na pareho na ho kaming, kaming nagsisilbi ni Secretary Ralph Recto. In fact, dito sa Batangas, Kong Marby, kung naalala nyo, kasama ko you know, ang anak ko galing sa trabaho, not for anything, share ko lang to sa inyo because alam nyo yan mga bukal, this is the truth. Ang alay lakad natin as early as five thirty A M at lalakad na tayo ng six A M. Si Lucky galing ng trabaho. Alam nyo, five thirty, nakaparada po ang kotse niya dito sa Capitol. Diyan siya natutulog sa kotse. Gigisingin ko na lang siya, anak, lalakad na tayo. Ibig ko sabihin, kung ilatag man po namin si Lucky sa inyo, na sana kung kami papalarin awa ng Panginoon Diyos at maging ka-partner ko, nakikita ko na po yung po pwede pa namin magawa dito po sa lalawigan ng Batangas. Ito po yung mga anak ko na handang magsilbi rin sa inyo. Sana kung mapagbibigyan kami sa tulong po ng pamilya ng buong Batangas, from our barangay captains, barangay functionaries, mayors, aming po mga congressmen, sa lahat. I promise you, we will continue to work as a team and as a family to enhance more and to make Batangas more beautiful, popular, and uh, successful, and something a province we really can be proud of. So give us a chance.
Industriya ng M J na ako unang-unang nagsasabi na lahat ng yan ay dahil sa nagtutulungan. Hindi ko sinasabi na sa akin lang umiikot lahat porket ako'y nakikita sa harap ng camera. Palagi kong sinasabi sa lahat ng mga show na aking ginawa na kaya napakaganda ng aming programa, kaya napakaganda ng aming show ay dahil sa mga tao sa likod ng camera. So yun ang dadalhin ko rin mula sa isang T V host papunta sa public servant na hindi po akong bida. Ang gagawin natin bida palagi ang ating mga constituents. Kaya lahat ng gagawin ko ay mula sa kanila para din sa kanila.